Okay, ito mga sir, meron tayong uh, ginagawa dito. Ito yung uh, lagi kong sinasabi mga sir na kapag ka medyo may uh, katagalan na yung unit natin, napaka-importante na dapat chine-check up lagi natin yung kanyang flarings. Ito mga sir, ay uh, nalubak lang ito daw uh, kahapon. Nalubak kahapon, tapos simula nun, kaya ano, kumbaga tumirik na siya. Tapos uh, nag-check engine na siya. Ayaw nang umandar. Ito, din dinala sa atin ito mga sir. Kaya nakakalas na rin. Kumbaga, pangalawa na tayo sa nag-check nito. Dahil dun sa unang pinagpagawa niya, chinek lang siya. Tapos, uh, ewan ko, uh, uh, dinala dito uli. Ngayon, nung uh, chinek ko yung mga fuse niya, goods naman lahat. At uh, napansin ko rin dito, na tuwing uh, papalitan ng fuse, yung twenty-five ampere niya mga sir. Ito lagi kasi yung pumuputok mga sir. Eh. Yung isa hindi okay pa yan. Tanggal lang. Ito yung naka-install dito o nakalagay dito mga sir. Pumutok yung twenty-five ampere niya. Magsimula lang yan. Ito yung uh, pinaka main na twenty-five ampere. Ito yung pinaka mahirap mga sir kapag ito yung pumutok. At uh, yung isa pa na kapag ito yung mga pumuputok. Check natin. I-share ko na rin sa inyo mga sir kung sakali na medyo may uh, kaedaran na rin yung motor ninyo, napakainam na dapat pinapacheck niyo yung wiring ninyo para hindi kayo matulad dito. Nasira kasi yung computer box nito mga sir. Short circuit na siya. Yan. Pagka pumutok yung uh, part dito sa may ano, ito oh, sa gitna, at uh, dito kayo titingin. Yan. Ayun sa ano, sa baba pala mga sir, ito to. Yung sa may injection. Kapag uh, lagi yan pumuputok mga sir, isa rin po yan sa problema sa E C U. Main, saka yung dito sa E C U, ay sa ano, sa injector. Kapag yan ang mga pumuputok mga sir, kahit na chinek nyo na yung wiring niya at uh, pumuputok pa rin, matik yan ang problema na niyan, computer box. Nakukuha yung uh, ganitong sira mga sir sa uh, wiring niya. Example natin dito. Yan, meron dyan, kumakaskasan dyan. Itong uh, bakal na to. Ito yung holder ng harness natin. Sa katagalan niya mga sir, kapag katatagtag, gumagalaw yung ating wire, nagkakaroon siya ng ano, ng uh, balat yung wire. At uh, pangalawa, yung nandito sa loob ng ano, ng uh, throttle body natin, yung sa ilalim nun, isa rin po yun sa uh, nagiging dahilan kung bakit nasisira yung computer box natin. Ito, tinulak na lang ito mga sir. At uh, chinik natin to, yung kanyang computer, ay yung fuse niya. At uh, lagi nga pumuputok yung uh, twenty-five ampere. Kuha tayo ng ano, I-test natin, pakita ko sa inyo mga sir, kung bakit pumuputok tong twenty-five ampere. Tanggalin natin ito. Chinek ko na rin ito mga sir. At uh, naglagay na rin ako ng hibla ng wire. Kaya pumutok. Lagyan natin ulit, ulit siya ng, ano, ng uh, hibla ng wire. At uh, kapag uh, fuse ng fuse ang gagamitin natin, maaksaya tayo sa fuse. Kaya ang gagawin natin, maglalagay uh, tayo ng wire uli, ipupulupot natin dito sa panang fuse. Ito mga sir, nalagyan ko na siya ng hibla ng wire at uh, ititesting natin dito mga sir. Yan, pinalik natin. Tapos, uh, i-on natin yung, yung susi niya. Pagka-on ko nito, ipopokus ko yung camera dito. Yan, i-on ko na yung susi. Yan, pumutok yung fuse pagka-on ko ng susi. Ayan, pumutok. Tapos, tatanggalin natin yung andoon. Yan, tinanggal ko na nandito mga sir. Yung naiwan na hibla ng wire. Tapos, isusunod yung gagawin dyan para matrace nyo mga sir na goods yung wiring ba or hindi. Ito yung gagawin ninyo. Tatanggalin nyo tong sakit na to. At ito, tanggalin nyo to. Kasama yung ito ah. Ito, tanggalin nyo yan. Para malaman ninyo na sira yung computer box. Pero kapag ganito mga sir, dapat uh, pinapa-check up nyo na yung mga harness ninyo kasi napakahirap talaga mga sir, lalo kung medyo gamit na gamit yung motor. Kung ginagamit sa angkas, ganun, o sa ibang ano, yung kanyang ano, mga wire napapasukan ng tubig at uh, nagko-corrosion, isa rin yan, tapos dumidikit sa ano, sa chassis, tapos nababalatan yung wire, dumidikit yung mga wire niya, doon nagsisimula yung pagkasira ng computer box. Tanggalin mo natin ito. Yan, tanggal ko na. Tapos ngayon, sasalangan natin uli ng uh, fuse. Yan. Dapat naka-off yung ano, naka-off yung susi. Okay, nilagay na natin. Tapos, i-on na natin to. At uh, check natin yung panel kung mag-iilaw na. Kasi nawawala kasi yung panel niya kapag ino-on natin tong kuan, susi, pumuputok na kagad yung fuse. Okay, tinanggalan natin itong mga sir. Yan, wala nang connection si computer box. Dapat mapailaw niyo to. At uh, mag-check engine lang sa ibabaw. Mag-check engine kasi nga hindi nakakonect tong mga wire niya. Ito sa E C U. Kaya nagkakaroon siya ng check engine. Ngayon, i-testing natin. Okay, ayan, nag-open.
Kaya nag-short circuit na yung kanyang computer box. Kumbaga nasunog na. May nasunog sa part dito. Tapos gagawin naman natin, ibalik natin ulit ito. <clears throat> Tapos i-on natin, papasilip ko naman dun sa inyo sa panel. Ayan, nalubak lang ito mga sir, yun ang sabi ng may-ari. Hindi natin alam kung ano pa yung nangyari dito. Kasi wala naman siya naka-install mga sir. Tulad ng M D L, gano'n. Okay, on natin. Tapos on ko yung ignition. Ayan, hindi niya mapa-on. Kasi pumutok na yung fuse. <clears throat> Hindi niya mapailaw yung panel. Ngayon, off natin yung susi. At tanggalin natin to. Ayan, pumutok. Ayan, pumutok. Nung nakakabit to. Pero tinesting ko na itong tinanggal to. Tinanggal ko na rin to. At inon ko siya ng isang beses nang nakaiwan ito, pumutok din yung fuse. Nung tinanggal ko tong uh, negative positive na to, papunta po kasi yan sa, ano, sa relay. Dito, papunta yan sa relay, sa battery harness natin sa fuse box. Nung tinanggal ko yan, hindi siya pumutok. Yan, matic may problema yung computer box niya. Pero dito mga sir, in case na kayo yung mag, ano, uh, magpapalit na nito, kailangan nyo munang ipa-wiring. Ipa-double check nyo muna itong mga wiring niya papunta dito hanggang doon sa pinakailalim ng uh, E C U natin. Kasi uh, kaya nasira yung computer box niya kasi may problema na yung harness niya. Nagkaroon siya ng short circuit, kaya dapat bago nyo mapalitan ng computer box, dapat ipa ano nyo muna, uh, pa-check up nyo muna yung harness para hindi sayang yung bibili nyo E C U dahil may presyo naman ito mga sir. nine six eighty yata sa iba, sa iba sa ten K. ten one, hindi kasi pare-parehas. Ngayon, para malaman natin, meron ako isang uh, computer box dyan na may problema din. Pero steady yung check engine nun, pero hindi pumupatok yung fuse. Steady lang yung check engine niya. Kaya magtitest tayo. Tanggalin muna natin ito. Yeah. Tanggalin natin ito. Kaya nga sa tanggalin natin ha. Ito. At uh, meron akong extra uh, E C U dito. Pero itong E C U na mga sir, itong E C U na to, uh, sira na rin ito. Titesting lang natin. Issue kasi nito mga sir, uh, check engine siya. Kumbaga pag nag-on ka ng susi, hindi naman pumuputok yung fuse. Kaso nga lang, hindi tumutunog yung fuel pump. At uh, hindi mo na rin siya ma-push start. Ito yung issue nito.
I-testing natin dito kasi itong uh, E C U na nakalagay dito, pumuputok yung fuse. Kumbaga hindi niya mapaon yung panel. Pagka nakakabit yung wire niya, yung socket, pumuputok yung fuse. Ayan, testing natin para makita nyo rin na yung sinasabi ko ay computer box yung sira. Okay, lagay ko muna to. Okay, ito, nalagay na. Kumbaga pinatong ko na lang dyan. Tapos, uh, lalagyan natin uli ng ano, ng hibla ng wire. Para hindi tayo ma-access sa fuse kasi nagtitesting lang naman tayo, hindi pa naman tayo nagpa-finalize, kaya wire yung nilalagay ko. Ayan, nalagyan ko siya ng hibla ng wire at uh, ilalagay natin uli dito at uh, ititesting natin yung on natin na nakakabit yung uh, pinantesting kong computer box. Pero ito mga sira-sira na rin ito. Kumbaga, ang purpose lang natin dito, may pakita ko sa inyo na gamit ito, hindi pumuputok yung twenty-five ampere. Kasi kanina, tinis natin na ilang beses ito, laging pumuputok yung kanyang fuse. At uh, testing naman natin. On ko yung susi. Dapat uh, nakalagay yan at uh, dapat hindi na ano. Ayan, test natin, nakakabit siya mga sira. Ito. At uh, iyon natin. Dapat makikita nyo dyan, mapapailaw niya to, tapos magkakaroon na siya ng check engine. Kasi ito yung issue ng computer box na, na pinantesting ko. Yan, napailaw niya. Tapos, uh, yan yung issue niya sa computer box na to, check engine. Pero hindi niya napapaputok yung fuse na twenty-five ampere. Kumbaga magkakaiba kasi yung uh, nagiging issue or sira ng bawat computer box kapag ka naka-troubleshoot siya ng problema. Kaya ito check engine lang siya. Pero hindi niya napaputok yung fuse. Kumbaga nagkaroon siya ng check engine dahil sa uh, panel, ay sa ano pala, sa kuan, sa injector. Sa injector yung naging problema nito. Masira yung sa injector. Kaya hindi niya ano, mapatunog yung fuel pump. Kaya hindi siya nag uh, re-redondo. Pero pagka ito, itong isa, nakakabit ito dito, nakakabit ito dito, dito, sa kabila, kabilaan. At kapag inon mo yung susi, pumuputok yung fuse. Kaya ibig sabihin, ang problema nitong motor na to, computer box. Ayan, nalubak lang to. At uh, kung sakaling same kayo ng problema mga sir, ipacheck nyo muna bago bumili ng parts. At uh, pag bumili kayo ng bagong E C U, ipa-double check nyo muna yung harness niya. Huwag ka agad na ano, basta-basta ilalagay lang, baka kasi mamaya kapag nalubak uli kayo, bumalik uli sa pagkasira o pagkaputok ng E C U ninyo. Sayang naman, mahal-mahal pa naman ito. Mapapaaray tayo.
Ayan, kaya ingat-ingat mga sir. Pa-double check nyo na kapag may edad na yung motor ninyo. Mga siguro mga isang taon mahigit. Pa-check nyo na. Kasi mura lang naman yung labor kapag papacheck. Unang-una naman, kahit kayo mga sir, kaya nyo magkalas ng clearance. Una niyong pupuntirihin ito, sa ilalim dito, tapos doon sa ilalim ng ano, ng uh, throttle body. Balutan nyo na lang. O kung gusto nyo, uh, kahit na wala pang isang taon, balutan nyo na lang. Bili na lang kayo ng ano, may nabibili namang pangbalot dyan. Kahit yung sa ano, yung sa pang ano, sasakyan, bumili na lang kayo ng ganun. Ayan, kaya ingat-ingat mga sir sa motor natin. At uh, medyo may kamahalan tong ano, computer box. Yan, bali uh, matitingga muna itong mga sir kasi naghahanap pa siya ng ano, ng uh, pera para makabili siya ng bagong computer box. Kasi mahal. At uh, kung medyo malaki na sana yung ating sinisweldo, sasagutin ko na sana to. Kaso medyo maliit pa. Sapat pa lang sa ano, sa mga pambayad sa ano, sa mga mekaniko nating mga popogi. Yan, busy rin si Kapulong. Kapulong! Uy! Ito, ang sungit mo ah. Yan, tapos nagpapa nagpapa-extend pala din tayo na ano, ng shop para malaki. At uh, ayusin natin to. Para pagka may nagpa-service, medyo magagawa natin ng ano, mga lima, anim ng sabay-sabay para hindi matagal yung ano, yung pila. Okay mga sir, ingat-ingat po tayo sa ano, sa motor natin. Mas maganda, pa-check nyo na kagad kapag ka medyo may edad na yung ano, yung motor niya, uh, motor ninyo. Ginawa ko tong ano, tong video na to para maging awareness kayo sa uh, problema ni ano, ni Click. Ayan, tulad nga yan, yung ganito, pagkasira ng computer box, at least may idea na kayo, maagapan nyo na, at hindi kayo matulad mga sir dito. Kasi madalas na itong ano, na ika-counter ko lagi ng ganito. Okay, salamat mga sir.